So ayan, pupunta tayo ngayon sa kung saan saan. Let's do the stealth camping, mga bossing. Tutulog tayo kahit saan tayo abutan. Kasi pupunta tayong Abuan River bukas. So, ewan ko kung saan tayo abutan ng antok. Yan, sa gilid na lang ng daan. So tara, stealth camping tayo, bossing. Let's go. So yan, time check is now 6:30 in the evening. So nandito na tayo ngayon sa bayan ng Alicia, Isabela. Yan, ginabi na tayo. Tayo sa Alicia. Tayo ng Alicia. Alicia, Isabela. Ano dito? Bibili ka? Balot? Oo. Ha? Oo. Ayan, bibili muna tayo ng balot. Ang ganda dito ng balot eh. Sa may Alicia. Alicia, Isabela. Order muna tayo dito ng balot. Dito na tayo sa Cauayan City. Yan. So, baka dito tayo magpapalipas ng gabi sa Cauayan City. Hanap na lang tayo ng pwedeng pagpwestuhan ng ating sasakyan, camper. Cauayan City. So guys, dito tayo ngayon sa Cauayan City, harap ng McDo. Dito muna tayo mag-park. Baka dito tayo matulog. Sa Cauayan City. Ay, magpa 24 hours naman yung McDo eh. So dito tayo. Yan. Okay, let's eat muna. Kain muna tayo.
So yan, alas 10 na ng gabi. Matutulog na tayo.
Nasaan ang buwing?
Time to sleep.
Nasaan ang buwing?
Andun. Sa labas, kaya wag kang maingay.
Sa harapan ng McDonald's. Maaga na. Dito tayo ngayon sa Kawayan. Tayo natulog. Sa harap pa rin ng McDo. Bagong gising. Ayan. Diyan tayo natulog. Sa harap ng McDonald's. So, bibili tayo ng pagkain sa McDo. Let's go. So, yan guys, nakabili na tayo ng breakfast natin dito sa McDo. So, aalis na tayo. Pupunta na tayo sa Ilagan City. Sa Abuan River. Doon naman tayo ngayon. Camping. Okay, let's go. So, yan guys, may nakita tayong spot dito. Pwedeng mag-stop over para kumain ng breakfast. Dito sa may bypass road. Ayan, dito maluwang. Maluwang dito. So, dito muna tayo. Gilid. Ayan, dito. Yan. Dito muna tayo. So yan, kain muna tayo breakfast. Saka na yung pagkain. Dito na yata ako. Okay, let's eat. Kain. Kain muna tayong breakfast. Maganda yung ano dito. View dito. So yun yung stealth camping natin, mga boss. Kain tayo. See you on the next video. Thank you, thank you.